Hindi maipagkakaila na isa sa may pinakamagandang mukha na anak ng mga artista si Adrianna Gabrielle Ellie Eigenmann Ejercito na walang dudang namana niya sa kanyang mga magulang na sina Jake Ejercito at Andi Eigenmann. At sa kanyang pagiging teenager na ngayon ay ating mas lubos na kilalanin si Ellie. The Philippines Showbiz List presents Kwento ng Pagdadalaga ni Ellie Eigenmann Ejercito. Ellie's Modern Family. Ipinanganak noong November twenty-three, twenty eleven, si Ellie ang panganay at bunga ng minsang pag-iibigan ng dating magkarelasyong Andi Eigenmann at Jake Ejercito. Dahil parehong nagmula sa angkan ng politiko at showbiz, marami ang nakakaalam ng kwento ng kanyang modern family. Katunayan ang pagkabuo at pagsilang kay Ellie ay gumawa ng ingay at inulan ng kontrobersya sa katanungan kung sino ang kanyang tunay na ama matapos na ituro ni Andi ang dating nobyong si Albie Casiño na ama nito. Ngunit kwestiyon ni Albie ang paternity ng bata at lumikha ng malaking issue ang paghingi ng pamilya niya ng D N A test bago ito akuin, bagay na ikinagalit lalo ni Andi pati mga magulang niya. Sa kabila ng agam-agam, nanindigan pa rin si Andi na si Albie talaga ang ama na kanyang dinadala. Sa sumunod na limang taon, hindi malinaw kung sino kina Albie at Jake ang tunay na ama. Hanggang noong September twenty sixteen, isiniwalat ni Max Eigenmann, half-sister ni Andi, sa isang podcast na nagkaroon di umano ng D N A test at lumabas na si Jake ang ama ni Ellie at hindi si Albie. Hindi naman ito itinanggi ni Jake at kinumpirma niya sa publiko na siya nga ang ama ni Ellie. Ang pag-amin ni Jake na siya ang tunay na ama ay nagdulot ng kalinawan sa lahat, lalo na kay Ellie, kung saan ay natuldukan ang mga katanungan ukol sa kanyang pagkatao. Ganun pa man, hindi ito naging madali nung umpisa, lalo pa sa isang batang lumaki na magkahiwalay ang mga magulang at ang magkaroon ng mga kapatid sa binuong pamilya ng kanyang ina. Aminado sina Andi at Jake na hindi naging maganda ang pinagdaanan nila bilang mga magulang sa nag-iisang anak na si Ellie, kung saan ay dumaan sila sa maraming challenges bago naging maayos ang co-parenting setup nila para rito. Madalas daw ang kanilang away dahil sa pareho pang immature na mga panahong yon, pero sa huli ay nakahanap sila ng paraan upang maayos ang mga bagay-bagay. Sobrang na-appreciate daw ni Andi ang pinakitang gesture ni Jake nang lumipad ito patungong Siargao upang sunduin si Ellie for the first time bilang co-parent at nakilala rin nito ang bago niyang pamilya.
Ayon kay Andi, magkaiba ang specific parenting styles nila ni Jake pero ganun pa man, basta maramdaman lang daw ng kanilang anak ang pagmamahal at lumaki itong kind, good and responsible ay okay na sila. Ayon naman kay Jake, hindi niya tinatanong si Ellie hinggil sa setup nila ni Andi sa pag-aalaga at pagpapalaki sa bata. Nagpapasalamat din siya dahil sa kabila ng mga pinagdaanan nila ni Andi noon, naging maayos din ang lahat para na rin sa kapakanan ni Ellie na anyay napakabilis lumaki. Aminado din sina Andi at Jake sa kanilang pagkakaiba, pero kung may pagkakapareho man daw sila, ito ay ang pagmamahal nila sa kanilang anak. Samantala, maliban sa sweet niyang relasyon sa kanyang mga magulang, ay hindi naman kaila ang magandang ugnayan ni Ellie kay Philmar na itinuturing din siyang parang tunay na anak. Little Big Sis. Sa pagkakaroon ng modern family, pumasok din si Ellie sa papel na Little Big Sis at hindi maiwasan ni Andi na maging proud sa kung paano ito naging natural para sa kanya. Patunay riyan ang kanilang mga vlogs kung saan ay makikita ang pagyakap ni Ellie sa simpleng pamumuhay sa Siargao na walang kaarte-arte na naaasahan sa mga gawaing bahay. Aktibo nga ito na mahilig sa pagbibisikleta at palaging nasa beach. At higit sa lahat, ang pagiging responsable nitong ate sa kanyang mga nakababata na kapatid na sina Lilo at Koa. Hands-on at talagang naroon ang pag-aalaga niya sa mga ito. Ikinatuwa din ng marami ang pagtulong ni Ellie sa pinagkakaabalahang negosyo ng ina, patunay sa magandang pagpapalaki nito sa kanya. Nariyan ang eksenang naghuhugas ito ng pinggan, nagsiserve at meron ding gumagawa si Ellie ng fruit shake. Jake not looking forward to Ellie's teen stage. Tunay na tinatamasa ni Ellie ang best of both worlds, ang pamumuhay sa isla sa Siargao kasama si Andi at ang pag-explore ng iba't ibang syudad sa buong mundo kasama si Jake. Dahil naging abala noon sa pag-aaral sa ibang bansa noong mga taon ng pagiging toddler ni Ellie, bukas si Jake sa pagsasabing nais niyang gumugol ng maraming oras na masaya at makabuluhan kasama ang anak. Patunay nga riyan ang kanilang out-of-town trips kung saan nila nasilayan ang sweet at nakakatawang bonding ng mag-ama. Madalas ding magbahagi si Jake ng mga nakakatawang sandali kasama si Ellie sa internet, kabilang na ang kanilang mga usapan. Samantala sa pagpasok sa susunod na yugto ng pagiging magulang, nauna nang sinabi ni Jake sa isang panayam sa kanya na hindi siya excited sa pagpasok ng teen stage ni Ellie. Hanggat maaari, nais pa rin niyang manatili siyang baby nito, pero alam niya na hindi naman talaga ito maiiwasan. Pinipilit ni Jake na tanggapin ang realidad ng pagiging magulang at palaging isinasaisip ang isang quote na nabasa niya mula sa Hollywood star na si Will Smith. Ayon kay Jake, na ang pagiging magulang ay isang balanseng proseso ng pagpapakawala at pagtanggap. Para sa kanya, ito ang hamon sa pagiging magulang, lalo na't si Ellie nasa edad na nagsisimula ng maging interesado sa maraming bagay at unti-unti ay nararamdaman na ang pagnanais na maging independent.
Alam ni Jake na darating ang panahon na hihiling na ng independence si Ellie, kaya't ang focus niya ngayon ay ang maihanda si Ellie para sa hinaharap. Sa pananaw ni Jake, malapit na ang araw na lilisanin ni Ellie ang kanilang tahanan, kaya't sinisigurado niyang bago ito mangyari, maipapasa niya sa anak ang mga tamang kasanayan at kaalaman para magtagumpay at mabuhay mag-isa. Nang tanungin naman si Jake tungkol sa magiging reaksyon niya kapag may nanligaw na kay Ellie, inamin niyang hindi pa siya handa para dito. Bilang isang ama, natural lang ang kanyang pagiging protective, kaya't pakiramdam niya ay magiging malaking hamon ito sa mga darating na taon. Ellie's high school journey in the Metro. Sa pagtungtong sa kanyang teenage years, unti-unti na nga sinisimula ni Ellie ang pagbabago. Mula sa kanyang island life, ay niyayakap niya ngayon ang buhay sa lungsod upang mag-aral. Sa kanilang Happy Islanders vlog noong August twenty twenty-four, naging emosyonal si Andi habang inihahayag ang desisyon ng kanyang anak na bumalik sa paaralan sa Metro Manila para sa high school at manirahan sa kanyang ama na si Jake. Dumaan si Ellie sa regular na paaralan mula preschool hanggang third grade at pagkatapos ay lumipat sa homeschooling sa Siargao noong panahon ng pandemya. Kwento ni Andi, matapos magsimulang bumalik sa normal ang sitwasyon pagkatapos ng pandemya, ninais ni Ellie na makabalik sa isang setup ng paaralan na mas pamilyar sa kanya. Ayon kay Andi, mahal niya ang homeschooling at matagal na itong pangarap niya mula pa nang siya ay nag-aaral. Palagi niyang naiisip na ang homeschooling ay isang mahusay na paraan upang matuto siya at pati na rin ang kanyang mga anak. Gustuhin man daw niya na i-homeschool ulit si Ellie para magkasama pa rin sila, ay hindi naman ito ang gusto ng anak. Gayunpaman, sinabi ni Andi na hindi ito tungkol sa kanya, kundi sa kung ano ang mapakikinabangang setup para kay Ellie bilang mag-aaral. Bilang magulang, ang tanging magagawa raw niya ay gabayan si Ellie sa paggawa ng mga desisyon na makikinabang siya kahit paminsan ay ito ay may epekto sa kanya bilang ina. Inamin din ni Andi na miss na miss na nila si Ellie kapag hindi ito laging kasama sa bahay. Ngunit ipinangako naman daw ng kanyang panganay na mananatili pa rin ito sa mga holidays kasama silang pamilya. Sinabi rin ni Andi na ayaw niyang pigilan ang anak mula sa mga karanasang maganda at makikinabang siya tulad ng pagiging parte ng high school life sa Maynila. Ipinahayag ni Andi na nagkaroon siya ng magagandang alaala at matibay na pagkakaibigan noong nag-high school siya sa Maynila at nararapat lang na maranasan din ito ni Ellie. Sa huli, naniniwala si Andi na magiging maayos si Ellie sa kalinga ng kanilang pamilya sa Maynila at sa kanyang ama. Ibinahagi din ni Andi na matagal na nilang napagdesisyonan ang pag-aaral ni Ellie sa Maynila. Sa katunayan ay dapat sa ina niyang si Jaclyn Jose ito titira para daw mas magkaroon sana ng quality time ang maglola. Pero sa hindi inaasahan ay bigla itong pumanaw dahil sa atake sa puso noong Marso.
Ellie is now a teenager. How time flies, ika nga, dahil sa ngayon ay officially teenager na si Ellie. Patuloy siyang lumalaki bilang isang maganda at kahanga-hangang dalaga. At upang ipagdiwang ito, nagbahagi sina Andi at Jake ng mga matamis na mensahe para sa kanilang anak. Sa Instagram, nagpost si Andi ng mga larawan ni Ellie mula sa mga sandali ng kanyang pagkabata hanggang sa mga recent na litrato ng kanyang paglaki at pagbloom. Ipinahayag ni Andi na ang pagiging ina ni Ellie ay isang malaking biyaya at pribilehiyo. Anya, sobrang saya at swerte niya na siya ang ina ni Ellie, na nakikita niyang lumaki ito bilang isang mabait, cool, maganda, matalino at unbothered na teenager. Inamin ni Andi na nararamdaman niyang sobrang cool niya bilang ina at ipinagpapasalamat niyang matutunan at makita ang paglaki ni Ellie. Dagdag pa ni Andi, si Ellie ay tunay na kaibigan na nagbibigay saya at liwanag sa kanilang pamilya. Anya, labis siyang nagpapasalamat sa pagkakaroon ni Ellie at nararamdaman niyang mas magaan at mas masaya ang buhay dahil sa presensya nito. Ipinahayag ni Andi na nais niyang maging inspirasyon si Ellie sa iba sa pamamagitan ng kanyang kabutihan at pagiging mapagbigay. Hiniling niya na pagkalooban ang anak ng buhay na puno ng pagmamahal, tawanan at tapang na sundan ang kanyang mga pangarap. Dagdag pa ni Andi, just here on the sidelines cheering on you and ready to lend a hand if needed be. You are a gem, Ellie. I love you very much. Samantalang si Jake, iniwasan ang karaniwang mga nakakatawang post tungkol kay Ellie at nagpost ng isang taus-pusong mensahe para sa kanyang anak. Ipinahayag ni Jake na bagamat hindi niya kayang tanggapin na lumalaki na si Ellie at patuloy niyang nais na manatili itong kanyang baby girl, hindi rin niya maitatanggi na sabik siyang makita itong magtagumpay at maging mas matalino, mabait, matapang at maganda. Ayon kay Jake, kahit na napakatalino at maalalahanin na ni Ellie, marami pang magagandang bagay ang darating sa kanya sa mga susunod na taon na magiging kapanapanabik ngunit may kasamang mga pagsubok at paghihirap. Sinabi ni Jake na darating ang mga mahihirap na realidad sa buhay, kaya't kung madarama ni Ellie ang takot sa mga hindi alam, kailangan niyang manatiling matatag at magtiwala sa Diyos at magtulungan sila bilang mag-ama. Pinayuhan din niya si Ellie na magsaya at magpakasaya tuwing sumisikat ang araw. Bilang pagtatapos, ipinangako ni Jake na laging magiging nandyan siya para kay Ellie, handang sumuporta sa kanya sa lahat ng aspeto ng buhay at binati niya ito ng maligayang kaarawan. Kalakip nito ang mga larawan ni Ellie na kitang-kita ang kanyang kagandahan mula sa photoshoot na kuha ng celebrity photographer na si Shaira Luna. Ibinahagi rin ni Jake ang mga larawan at video kasama si Ellie na nagpapakita ng kanilang magandang father and daughter bond. Samantala ngayong ganap ng dalaga, hindi naman matigil ang mga fans sa paghanga sa kagandahan ni Ellie, kung saan karamihan sa kanila ay nagsabi na kamukha siya ng kanyang paternal grandmother na sila Arnie Enriquez. May iba rin nagsasabi na kamukha niya si Jaclyn Jose.